So, ayun na guys, ang luto natin ngayong araw, este kahapon ay shepherd's pie. O, diba ang sosyal-sosyal ng aming pagkain kahapon. So, may pa-love letter ang aking amo and then nagisa lang ako ng ground beef at pinaanuhan ko lang yan. Pinakuluan ko lang ng bahagya para maging light brown. Then, nagisa ako ng bawang sibuyas, onting olive oil, and then nilagay ko na ang carrots. Mix-mix lang natin ng bahagya. And then, lagyan natin ng green peas, tomato paste, and ayun, mix lang. Dapat daw, sabi ng amo ko, ng nanay ng amo ko is may sauce yun na gravy. So, dahil wala kami dito sa bahay at hindi nila kami nabigyan, so sumunod lang ako sa instruction na maglagay ng 2 tablespoon na harina and then chicken stock. So, yung Maggi, tinunaw ko lang sa hot water. Chicken stock na <laughs> yun. Naglagay lang ako ng asin and paminta. And ayun na. Tapos, para gusto ng amo ko medyo saucy, yan. Kaya medyo masauce yan. At habang ginigisa ko yun is para sumabay yung amoy sa ginisang ground beef, nagisa na rin ako ng bawang sibuyas at kamatis kasi isasarsyado ko yung leftover na isda nung nakaraang linggo doon sa party nila Catherine. So, ayun. Nagisa lang ako niyan. Then, after that, is niluto ko lang yung egg and then ilalagay ko na ang isda. Super laking isda. So, hindi kasya sa kawali namin. Ginamit ko ay kaldero. Walang masasayang na isda sa <laughs> aming mga OFW dahil isda is life. O, diba? Kahit araw-araw isda, wag lang manok. Charis! So, ayun na nga. Mga bandang 3 p.m. is nilaga ko na ang ating patatas. After that is, syempre, imamash natin yan gamit ang pang-mash ng potato. So, yung pang-mash ng potato is galing pa rin kila Catherine. So, dahil wala kami, so, pinahiram nila kami. <laughs> O, diba? After i-mash niyang potato is lagyan natin ng butter, milk, salt, and pepper dahil kailangan natin siyang i-mash na mabuti, maging creamy. Pero dahil hindi ko siya masyadong naging creamy, pero carry bells na yan. So, yung ground beef ko dapat is red and red or brown brown yan. Hindi ko alam kung bakit naging orange, siguro dahil sa carrots, pero carry bells na yan, sabi ng amo ko. So, next time, alam na namin ang gagawin namin. Need pala ng sauce. So, ayun na. Then, after nyan, isasalansan natin yan sa baking pan. So, lalagyan natin ng, tama ba? Baking pan? Basta yon yung nilalagay sa oven. <laughs> Unahin natin salansan yung beef, ground beef nating niluto and i-toppings natin ang mashed potato. Hindi ka creamy. So, after natin Isalansan yan, lagyan natin ng line gamit ang tinidor. Pagkalagay natin, lagyan natin ng butter and parmesan cheese. So, ilagay sa oven para mag light brown. Oh, brown pala, hindi siya light brown. Brown talaga. Tapos may salad, and then yan ang finished product. Kakain na sila. And the next day, ewan ko, pero nag-crave na naman <laughs> ng majablanca ang aking Catherine. So, syempre pinagawa ko siya. Dahil dito, malaya ako makakaluto pag wala ang amo ko. Dahil pumasok ang amo ko, ayun, nakagawa ako ng maha. Bumili ako ng milk sa Bacala dahil wala silang stock. So, wala kaming magagawa kundi bumili. <laughs> So, ayun guys, niluto ko lang yung maha na yan na request ni Catherine. Craving satisfied na naman siya. So, ayan na guys, that's it for today's video. Ang ating mini cooking vlog. Okay guys, see you in my next vlog and bye!
Request ni Catherine Grace Solis. Ayan, ang mahang malapot ay malambot. <laughs> Ayaw niya ng matigas. <laughs> Ay, charot lang. So, craving satisfied na naman siya. Dinaig pang naglilihi.